Ito na, mga idol, ang viral ng 20 peso coin. Ayan o, mga idol oh. At sabi ni Tolome ay libo daw ang halaga nito, mga idol. Kaya ito po, mga idol, ay bibigyan ko po kayo ng linaw or katotohanan na kung magkano ang halaga sa ating 20 peso coin, mga idol. Ayan ha. Ito yung 20 peso coin na new generation, mga idol. Ayan. Minsan nagpapakita pa daw siya ng proof transaction, mga idol, ng ating 20 peso coin. Napakarami po nito sa sirkulasyon, mga idol. Ito pong 20 peso coin, mga idol, ang tamang halaga lang po nito ay 20 lang din po. Wala po yan siyang katotohanan na mataas ang halaga or mayroon po siyang numismatic value, mga idol. Kung ano man yan, lagpas ang kwelyo dyan, mga idol, hindi po yan katotohanan na nabibili. Yan po ay isang fake news, mga idol. Kundi 20 pesos lang din po. Hindi po libo, hindi po 30K, 20K, 40K, hindi po. Kundi 20 pesos lamang din po, mga idol. Yan, mga idol ha, ang 20 coins, ang 20 pesos na coins ay 20 pesos lang din po. Huwag po kayong maniwala dyan kay Tolome, mga idol. Isa po yung fake news, mga idol. Ayan o, viewers lang po ang habol yan dyan sa inyo. Okay, mga idol, pa-like and share naman sa ating video. Maraming salamat and God bless. Merry Christmas.